Kapatid na Arnel, hindi po ang pagbabatayan yung dami sa bilang, kundi kung sila ay hinirang, pinili ng ating Panginoong Diyos, bagamat silang kaunti sa bilang, sila po ang may karapatan na maglingkod sa tunay na Diyos. At kapatid na Arnel, meron ba tayong mababasa sa Biblia na ang Israel, sila po ang may karapatang maglingkod, sumamba sa tunay na Diyos?
Noon, nung sila po ang pinili ng Diyos, bagamat kakaunti sila, batay nga sa Biblia. Ito po, Roma 9:4. Sila ang bayang hinirang ng Diyos. Ginawa niya silang kanyang mga anak. Sa kanila niya ibinigay ang karangalan, ang kanyang mga tipan, ang kautusan, ang tunay na pagsamba, at ang kanyang mga pangako. Ito po katangian ng Israel noon, nang sila ang piliin ng Diyos. Sila ang may karapatan sa tunay na pagsamba. Hanapin mo ang kautusan ng Diyos, nasa kanila. Eh bakit sila pinili? Dahil ba marami? Ba hindi? Kaya ba sila totoo? Marami sa bilang? Ba hindi? Kaya mali pong paniniwala, batay sa Biblia, na pagka mas nakararami, yun na po ang tama. Yun na po ang tunay. At hindi lang yan. Noon po, bago pa Israel, sa matandang sanglibutan, pakinggan po niyo itong babasahin ko. Dito po sa Ebreo, ang talata po ay 7. Dahil sa pananalig ng Diyos, pinakinggan ni Noe ang babala ng Diyos tungkol sa mga bagay na mangyayari na hindi pa niya nakikita. Gumawa siya ng isang daong upang siya at ang kanyang sambahayan ay maligtas. Sa pamamagitan nito'y hinatulan niya ang sanglibutan. Ito po yung sa panahon ni Noe. Alam po namin, alam din ninyo kasaysayan nito, dahil sa kasamaan ng sanlibutan, nagpasya ang Diyos gunawin ang mundo, lipulin ang tao sa pamamagitan po ng bahang gunaw, universal deluge, baha. Dito po, binabanggit po ng talata ng Biblia, hinatulan o pinarusahan ang buong sanlibutan, ang naligtas lang po ang sambahayan ni Noe. O isipin ninyo yun. Isang sanlibutan na rin ang tao noon. Pero hinatulan ng Diyos ang isang sanlibutang tao, Isang mundong tao, ang naligtas lang, isang sambahayan.
Ilan po sa bilang ang naligtas po, kapatid na Arnel?
Ilan ba yun? Eh, basahin natin sa Biblia, kapatid na Joel. Sa unang Pedro 3:20 po, na mga masuwayin noong panahon ni Noe, samantalang matyagang naghihintay ang Diyos habang ginagawa ang daong. Kakaunti lamang, hindi sinabing marami, kakaunti lamang, 8 katao ang nakaligtas noon sa tubig. Eh, kung ang pagbabatayan po yung paniniwala na mas marami, yun ang tama, eh dapat hindi ginunaw ang isang mundong tao noon. Mas marami sila. Eh dito po, nakasulat po sa Biblia, isang mundong tao ang pinarusahan. Ang naligtas lang po, yung sumunod sa Diyos. Si Noe, 8 katao. Si Noe, asawa ni Noe, 3 anak niya, at kani-kanyang asawa ng kanyang mga anak. Kaya pagka binasa po natin ang Mateo 7:13 hanggang 14, sa bagay, makikita po niyo sa ating screen, kahit ang ating Panginoong Kristo po sinabi niya na ang maliligtas, yung pumasok at dumaan sa makipot na pintuan. Kokonti lang ang dumaraan doon. Yung maluwang at malapad na daan, maluwang na pintuan, marami ang dumadaan doon. Pero ang sabi ni Kristo, papunta yun sa impyerno, papunta sa kapahamakan. At kung ang ating pag-uusapan po, itatanong niyo sa Biblia, pagdating ng paghukom, gaano karami ang mapapahamak? Apokalipsis po, 20, talatang 8 hanggang 10. Ganito po ang ating matutunghayan. At lalabas upang dumaya sa mga bansa na nasa apat na sulok ng lupa, sa Gog at sa Magog, upang tipunin sila sa pagbabaka na ang bilang nila ay gaya ng buhangin sa dagat. Pag itinuloy ko pa po pagbasa, yan po yung mga parurusahan pagdating ng araw ng paghuhukom. Gaano po karami mapapahamak? Kasindami ng buhangin sa dagat. Eh, dumakot ka lang ng isang dakot, di mo na mabilang eh. O, kaya hindi po ibig sabihin yung preponderance in number o superiority in number, yun ang katunayan ng pagiging totoo. Hindi po. Para maligtas ang tao, dapat sundin ang utos ni Kristo. Binasa na po kanina, pumasok tayo sa kanyang kawan, ang kawan niya, yung iglesia ni Kristo na tinubos niya ng kanyang mahalagang dugo.